Sa kabila ng mga bagyong pinagdaanan, isang spiritual retreat ang nagbigay ng panibagong lakas at inspirasyon sa mga literature evangelist sa Puerto Princesa, Palawan. Ang pagtitipong ito ay hindi lamang nagpatibay ng kanilang samahan, kundi nagpaalab rin ng kanilang dedikasyon sa paglilingkod. Si Ydjean Joy Dela Cruz para sa Balitang May Pag-asa.
Binaha man ang Palawan nitong nagdaang mga araw, gayon din naman ang pagbaha ng pagpapala. Kaya na may gano'n na lang ang kagalakan ng mga literature evangelist dito sa Palawan sa kanilang ginanap na spiritual retreat na may temang Celebrating God's Blessings in Publishing, Strengthening and Equipping Field Workers na ginanap sa Morato Beach, Puerto Princesa City.
Dito po sa aming lugar ay nagkaroon ng baha. Ah, marami pong nadamay, maraming uh, nadisgrasya, pero sa aming mga literature evangelist ay marami kaming blessing natanggap. Bag, uh, kahit na maulan, ay marami kaming napuntahan ng mga bahay.
Napalilibutan man ng kabi-kabilang pagsubok, hindi ito makapipigil sa ating mga L Es sa patuloy na pagpapalaganap ng mabuting balita sa pamamagitan ng mga printed pages. Dalang mga masiglang panghihikayat at paalala ni na Pastor Armando Ogmar, S L P U M Publishing Director, na siyang naghatid ng mensaheng makapagpapalakas sa bawat isa sa patuloy na paggawa. Ganon din ang hatid ni na Brother Artemeo Jimenez, masigasig na manggagawa ng Philippine Publishing House at kanyang kabiyak na si Sister Nelia Jimenez.
Ang aking uh, masasabi sa ating mga literature evangelist dito sa Palawan na sana sila ay magpatuloy. Ang pagtitipong ito ay upang ang ating mga L E ay mahanda po sa Harvest twenty twenty-five. Maging inspired sila at uh, lalo silang gumawa para sa Panginoon. Ang akin ding uh, hamon para doon sa hindi naka-attend na sana ay uh, patuloy nilang gawin ang gawain ng Panginoon at uh, lalong maging masigla sa taong ito habang uh, inahanda ang ating mga sarili sa Harvest twenty twenty-five.
Sa pangunguna ng Publishing Director ng Palawan Mission na si Pastor Job Fabiliar, tanging ang malaking responsibilidad ng paghahatid ng mabuting balita saan mang sulok ng mundo ang patuloy na nais pagtibayin at palakasin dito sa Palawan.
Ang direksyon or vision po namin ngayon pong twenty twenty-five ay kami makipagtulungan sa Harvest twenty twenty-five sapagkat ito ang focus na ating pong gawain. Kung ang mga layman, mga pastors, sila po ay Uh, busy-busy sa kanilang gawain, lalo tigit sa paghanap ng kaluluwa. Yan tinatawag natin the living preacher. Kami naman ay sa printed pages namin na lalo mapalawak pa ang gawain dito sa buong Palawan. Kaya kami ngayon, recruitment, training, and spiritualize every member ng literature evangelist dito upang kami ay magkaisa at aming isa katuparan ang nais ng Diyos na siyang nakaatas sa aming mga balikat. Kaya itong twenty twenty-five kami ay nakakasiguro na kasama namin ang Panginoon at gagawin namin ang pinaka-the best para sa paglilingkod sa aming Panginoon.
Sa spiritual retreat namin na nangyari sa aking buhay dito, personally, uh, maraming pagbabago sa aking buhay. At ito ay ano, uh, nakapagpa-uplift sa aking spiritual at lalo akong porsigido sa paglilingkod sa Panginoon dahil marami pang mga tao nangangailangan ng mga paglilingkod na ito.
Mula rito sa Puerto Princesa City, Palawan, Ydjean Joy Dela Cruz nag-aatid ng balitang may pag-asa para sa Hope Today, H C N P News.